Alright mga amigos, breaking news update po ito sa doping scandal sa naging sagupaan ni na Francisco Chiwas Rodriguez Jr. at former Olympic gold medalist Galal Yafai nitong Hunyo. Matapos ang masusing investigasyon, ipinataw na po ng World Boxing Council o WBC ang kanilang mga kaparusahan kay Rodriguez Jr. Noong July 8, 2025, ipinaabot ng Voluntary Anti-Doping Association o BADA sa WBC na ang ACE sample ng ihi na kinuha mula kay Francisco Rodriguez Jr. noong June 21, 2025 sa Birmingham, United Kingdom kaugnay ng laban niya para sa interim WBC World Flyweight Championship kontra Galal Yafai ay nagresulta sa isang adverse analytical finding para sa substansyang tinatawag na heptaminol. Bilang tugon, isinagawa ng WBC Clean Boxing Program ang masusing investigasyon sa mga detalye, epekto sa kalusugan at mga legal na tuntunin sa ilalim ng WBC Rules and Regulations at CBP Protocol. Nagsagawa rin sila ng mga pagdinig kasama sina Rodriguez at ang kanyang legal team upang tanggapin ang kanilang panig at ebidensya. At matapos nga po ang scientific review, tinanggap ng WBC ang pahayag ni Rodriguez na ang pagkakainom niya ng bawal na substansya ay aksidente, hindi sinasadya, hindi alam at walang layuning magpalakas ng kanyang performance. Ayon sa WBC at sa nilagdaang adjudication agreement, narito ang mga naging pasya. Mga desisyon at parusa. Probation. Si Rodriguez ay sinailalim sa probation status ng 12 buwan hanggang June 21, 2026. Pagkawalang bisa ng titulo, binawi na ng WBC ang kanyang interim title at ibinalik kay Galal Yafai ang pagiging WBC Interim World Flyweight Champion. Rematch Order. Inutusan ng WBC ang direktang rematch sa pagitan ni Yafai at Rodriguez. Pagbabago ng resulta, ibinasura ang resulta ng laban at idineklara itong no contest sa opisyal na tala ng WBC. Humiling rin ng WBC sa BBB of C na gawin din ang parehong pag-amyenda. Random test. Isa sa ilalim si Rodriguez sa hindi bababa sa 3 random drug test na siya mismo ang gagastos. Nutrition Program. Kailangan ni Chiwas Rodriguez na sumali sa isang programa mula sa WBC Nutrition Committee. May 4 na lingguhang counseling session sa loob ng 30 araw para sa edukasyon tungkol sa mga bawal na substansya. Indefinite Suspension Clause. Kung magpositibo muli siya sa kahit anong banned substance habang nasa probation, maaari siyang indefinitely suspended mula sa WBC activities at iba pang parusa kahit walang karagdagang investigasyon. So ibig sabihin po mga amigo, si Galal Yafai, ang dating Olympic gold medalist na tumalo sa ating kababayan na si Carlo Paalam, ay ibinabalik na ang pagiging undefeated at ibinabalik na rin sa kanya ang WBC Interim World Flyweight title. Ang paggulpe ni Chiwas Rodriguez Jr. sa kanya noong June 21 ay wala na pong bisa. Parang Devin Haney lang laban kay Ryan Garcia.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa Akin putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.